Guys, na ako karon sa bukid. Nandito ako sa bukid. Tapos ngayon, tingnan mo.
So hi guys, so ngayon bibisitahin ko ang aking kuya at ate doon sa Logo, doon sa Sogod sila guys, nakatira sa Cebu, medyo malayo sila. So ayan, kasama kong kapatid ko at sa kaibigan niya, ayan, at saka mayroon akong bisita din. So pupunta kami doon sa kanilang lugar sa bukid. So galing pa kami ng ano, galing pa kami ng Netherlands, tapos after a day, so puntahan namin sila kasi doon kami mag-i-stay kasi medyo matagal-tagal na rin kami hindi nakapunta doon sa kanilang lugar, doon sa Sogod, sa Logo. Ayan, so medyo malayo-layo yung ano namin ngayon, yung malayo-layo yung biyahe namin. Pero ayun, napakaganda talaga nung pag nakauwi ako ng Pilipinas guys, talagang ang saya-saya ko talaga kasi nga alam mo naman tayo mga O F W, isa lang ating hiling na makauwi sa Pilipinas, makapagbakasyon at makita ang ating pamilya. So habang ako ay sumasakay, ayan guys, so ayan pala yung makasama ko, yung kapatid ko, si E J. At ayan, so ngayon medyo punuan po talaga guys, kaya nakatayo lang ako. So ang saya-saya ko that time kasi nga napakaganda ng panahon. At higit sa lahat guys, ayan, nag-enjoy talaga ako ng riding, long riding po namin ng bus papunta ng bahay ng aking kapatid. So andito na kami sa Danao at makikita mo naman napakaganda at oh, overlooking talaga guys, napakaganda ng dagat. So excited na ako talagang maligo ng dagat. Kaya sabi ko yes, kapag dating namin doon maliligo talaga ako ng dagat kasi medyo malapit-lapit lang din naman sa dagat. So ayan, so malapit na rin kami makarating guys. So yan, abangan nyo. So yung palaya guys, nagbibenta ng maraming bingka. Ayan, kasarap-sarap. Kaya kung nasa Pilipinas ako, marami akong naiisip kung anong gagawin ko. Kaya ayun, nag-i-enjoy lang ako. At ayan, nag-enjoy ako nag, nang sumakay ng bus papunta ng bahay ng kuya ko. Medyo malayo guys. Tapos tingnan niyo yung bundok guys, parang nasa Switzerland lang din ako. Napakaganda ng view. At higit sa lahat, maaliwalas. Medyo mainit nga talaga guys nung umuwi ako ng Pilipinas kasi umabot ng forty-five degrees. So nakarating na kami guys, tingnan nyo ng lugar ng kuya ko guys.
Tingnan mo yung daanan nila dito.
Ang layo-layo ng lugar lang, so lakarin pa namin papuntang bundok.
Oh. Dito kami sa bahay ng kuya ko, saka ate ko.
Medyo malayo. Pagkatapos ayan, dumating na rin ako sa bahay ng kuya ko.
Dinalaw namin sila dito. Hi guys, I'm here now
Ayan bahay ng kuya ko guys. Tapos ayan, nandito sa bundok nakatira, sa bukid.
very smart, very simple.
Pero ayos din, maliwanag din naman. At masaya din naman sila kasi dito siya kapag-asawa at kanyang mga anak.
Tingnan niyo yung view ng ano. Look, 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 look.
Pagkatapos din yung lugar nila guys, puro, puro mga bato-bato.
Tingnan mo yung ano nila, oh.
Hindi kagaya sa aming probinsya na puro ano lang, walang halong bato.
Tingnan mo yung ano nila, daming mga bato-bato.
So yung si E J kumuha ng papaya kasi magluluto kami ng tinulang Bisayang manok.
So, ikuha mo. Papaya.
Pagkatapos may mga bata doon, ayun, binigyan ko ng mga tinapay. So ayan, parang halatang gutom mga bata.
Wow, saan yung kaon? Lami.
So ayan, pagkatapos mga pangga, ayan, kakain na kami, may kanin kami, may tinulang manok na Bisaya.
Guys, na ako karon sa bukid. Nandito ako sa bukid. Tapos ngayon, tingnan mo. Okay, yan oh.
Pagkatapos may saging, ayan, so may gulay din kami.
Ito kami sa, ooh, may sabaw, tinulang Bisaya.
Kaya ang saya-saya ng aming pagpunta doon.
Tapos, yun. O, di ba?
Thank you guys!